Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi isang political game plan ang inilunsad na Bagong Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Quirino Grandstand sa Maynila, nilinaw ng Pangulo na layo nitong ilatag ang plano ng gobyerno para makamit ang magandang kinabukasan ng bansa. Si Alan Francisco sa detalye.
Ay tiwala natin
Kapakanan ng mga kabataan.
sa ating mga institusyon.
Ito ang isa sa laman ng talumpati ni Pangulong Ferdinand R.
Marami sa atin ay moves us forward as a people united.
Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally kahapon sa Quirino Grandstand.
Sa Bagong Pilipinas, una ang kabataan dahil prioridad ang kanilang kinabukasan. Pangangalaga sa kalikasan ang pangunahin nilang pagkakabalahan. The reforms that we envision for our educational system should be showcased in our classrooms. The gist of which is this: a learner with books on their table, a well-trained, highly motivated, well-paid teacher in front of them, teaching a curriculum carefully created to our needs under a setting wired to the digital world. Sa gitna nito, ang sentro ng ating pagsisikap. Isang batang natututo, to learners who are hungry, we will provide meals because one cannot feed the mind habang umuugong ang kanilang mga tiyan. Through Bagong Pilipinas, we will meet our greatest obligation to our youth, to mold them into critical thinkers, problem solvers, and visionaries for their country.
Hindi rin nakalimutan ni Pangulong Marcos ang mga magsasaka, lalo na't nagbabadya ang epekto ng El Nino.
Nagbabadya ang El Nino, ngunit babahain natin ang agrikultura ng mga programang nababawas na perwisyong dulot nito. Sisiguraduhin natin na hindi malulunod ang mga pinagpaguran ng ating mga kababayan sa kanayunan. We are expanding our irrigable lands. We are increasing farm support across the board for all crops. We are incentivizing urban gardening, including turning idle lands into vegetable plots. We will no longer tolerate smuggled food that impoverishes our domestic producers and puts our consumers at risk.
Muli ring binigyang diin ni President Marcos ang halaga ng pagkakaisa para sa pag-usad ng bansa.
Malalim at marami po ang ating pinaghuhugutan ng lakas. When dreams seem impossible, let us remember that our nation, Asia's first republic, was founded by patriots who were in their 20s, who never wavered in fighting for the freedom that we enjoy today.
Nanindigan siyang dapat gobyerno ang mamuno sa pamamagitan ng magandang halimbawa. Binigyang diin ng punong ehekutibo na hindi lang islogan ang Bagong Pilipinas. Hindi rin ito isang political game plan.
Layunin ng Bagong Pilipinas ay maglatag ng mga mithiin na dapat natin makamtan para sa kinabukasan ng ating bayan. Tapos na ang patsi-patsi na plano na iiba-iba na ang nangyayari lang ay nagkakawatak-watak tayo.
Pero aminado siyang dapat magsimula ang pagbabago sa mga empleyado ng pamahalaan. Kaya bawal ayon kay Pangulong Marcos ang tamad na government employee at mabagal na transaksyon. Ang red tape ay dapat na mapalitan ng red carpet.
Bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Walang puwang ang mga mabagal at sagabal sa serbisyo publiko. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. At saka palitan na ninyo yung sungit ninyo, palitan na ninyo ng ngiti. Bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian, ang mga taong paglalaanan sana ng pondong naglaho ay nananakawan. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Ang paghahanda, lalo na ang paggugol ng budget ng bayan, ay bukas sa publiko at hindi kinukubli. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords.
Mahalaga rin aniya ang konsepto ng feedback sa pamahalaan. Ito'y para mas mapagbuti pa ng gobyerno ang kanilang serbisyo sa taong bayan. Sa bagong Pilipinas, ligtas din dapat sa krimen at kalamidad. Hinikayat din ng Pangulo ang mga barangay na magtanim sa mga bakanteng lupa. Dumalo rin sa event ang gabinete ni Pangulong Marcos, gaya ni na Deputy Secretary at Vice President Sara Duterte. Sinabi ni VP Duterte na ang kanyang pagdalo ay pagsuporta ng DepEd sa programa ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.